Kaya buo lang.
Mabigat.
Di dapat nagbaba, naghahagis ng pera.
Ano sila, ano, sila Maymay?
Ilagay mo na dyan. Pagka yung may mandudukot, palitan, palitan mo yan ng bato.
Wag na. Tagal eh. Naantok na ako eh.
Palitan mo ng bato.
Bibigyan ko naman ng pera yun.
Tawagin mo.
Lola, bakit sa... Lola!
Hindi, na ako nagtitinda eh.
Lola!
Ako una sa
Sabi mo, bakit ba barya, bakit ba barya ang binibigay mo, hindi papel? Diyos ko si nanay, nagda-dive.
Lola.
Bakit mo kilala?
Ah, Lala. Lala, Lala. Lala, Lala.
Nagulat daw siya.
Sabi ni sabi ni J.R. nagulat daw siya.
Pagkadugo ni ba labi ng mga...
Si kuya lumabas, oh.
Ay, mag-iiyakan kayo eh.
si Biboy nagising.
Akala ko ba na?
Ay, last last year si Biboy din madami nakuha eh.
Wala na. Naunahan na kayo ng Lola. Mami, ah.
Wow, very good.
May pambingo na si si Sander.
Galing ah. Asan yung isang daan?
Wala na. Wala, pamili ka naman.
Sabi ng Lola, wala na, nawili ka naman.
Umaagos ba yun?
Ah, ah.
Eh, pag may nautog mo dyan, nakakabukol ka eh. Ano, pag may nautog dyan, masisisi ka pa.
Ang galing naman! Meron pa, meron pa, meron pa.
Hindi kasi ka ng balbag eh.
Sige na. Abang ka, abang, abang.
Oh, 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 uy! Hyper eh.
Akala ko ba na dumating na sila, sila Maylin.
Ba, dami ah.
Kaya nagpapa.
Oh, wag.
Madami yung, madami yung naipon ng barya eh.
Doon ka, doon ka sa kay Tita Mami. Ah, ting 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 ting.
Di ba, ang dami nakuha? Okay sa ano eh. Sa ano?
Mas marami nakuha si Lola, may 20 buo eh.
Diba? Bay, sakto may bayad na yung kor, ano, carousel. <laughs> may pamasahe na.
Oo nga daw.
Yung mukha mo, yung bag mo. Sasakay. Dati nakakakotse ka, no?
Magsasakay na kayo sa carousel.
Hindi, pero alam ko,
Next year wala na yun.
Eh, huwag mo tatabi sa
ano pa rin.
Pero ano na, malaki na bayad.
pintuan.
Oo.
Huwag mo tatabi sa pintuan.
Tuloy pa rin, pero may bayad na.
Sa magsak, matanong niya mga mandudukot diyan.
Pero mas pabor ako kung ipapa, ipa-private yun.
May dalang blade.
Pa-private nga daw.
Kaya
Pa-private nga.
Kasi ang daming
eh, nakasabit.
Eh, ang laki, ang laki
sumasakay eh.
Pa-private.
naman ng bayad. Paano walang traffic?
Pa-private nga.
Oo nga, eh hindi saka, oo nga, para, saka ano, ang sarap sumayaw dun eh.
Ano ba yung pinag-uusapan niyo?
Carousel.
Carousel.
Ano yun?
Yung sasakyang bus, yung kay taas-taas.
Yung dating libre sakay. May bayad na ngayon.
Mauna na yung, mauna senior.
Ay, hindi ko alam.
Priority senior, buntis, may...
Di ba pagka sa EDSA, merong mga bus na nasa gitna, yung naka-barrier.
Yun nasa gitna.
Hindi ko maalala.
Libre yun eh, libre sakay.
Isang buwan yun eh. Isang buwan libre.
Isang buwan lang ba libre yon?
Yun, nag-start yun ng ano, April. Bukas pa may bayad yun.
Oh, by the book.
Next year. Ay, oo, bukas.
70 pesos yata kada ano.
Mm.
Isang sa.